So magandang hapon sa inyo mga ka-pipeline, eh, no? Mga kapwa natin dyan. Sa mga samahan natin sa industriya ng pag-security guard, you know? Dito tayo ngayon sa aking video. So mumunting ano lang ito, munting video lang. Ngayon, isi-share ko lang sa inyo yung sa mga kumukuha ng mga baguhan dyan na kukuha ng drivers license. No? Tapos hindi kasi nakalagay, iba na kasi ngayon yung ano ng drivers license. Kung makikita nyo, nakalagay na dito ay drivers license lang, ano, nakalagay lang dito sa taas. So wala nang nakalagay na kung non-professional ba yan o professional ba yan. Ngayon, eh, sa mga nagtatanong at sa mga hindi pa nakakaalam kung saan nakalagay yun, paano malalaman kung ikaw ba ay non-prof o kung ikaw ba ay professional, ay ituturo ko po sa inyo ngayon. Doon lang ito, ang video ito ay para lang ito dun sa mga hindi pa nakakaalam. Ngayon, kung ikaw naman ay nanonood ngayon na naalam mo na kung saan makikita, eh, maiging huwag mo nang panoorin ito. Pero kung ganado at interesado ka pa rin na panoorin ito, well, maraming salamat sa pagpapanood mo, eh, no? So, dito natin yung makikita mga kasama, eh, no? Mga kaibigan natin, mga kapwa natin SD dyan, especially sa inyo na mga kukuha, mga baguhan pa lang. Dito yan banda sa likod. No? Ngayon, nandito yung mga bago pupunta doon, nandito yung mga code. Sa mga nakakano, mga iba na kasi dati 1, 2, 3, ngayon iba na yung mga A, A1, B, B1, mga gano'n na yung ano natin at kung ano yung mga kategory ng mga code na yon. Ngayon, makikita nyo yan dyan sa likuran, no? Nandito ba yan sa likod? Ayan, nandyan yan sa likod. Nandito yan, dito yan. Ngayon, yung doon sa mga kukuha ng kung anong kategory ba sila, nandito kung sila ba na, halimbawa, non-prof ang kukunin mo at nagtataka ka bakit wala dito, nandito po yun. Yan, kung makikita niyo yan dito sa maliit na to, may nakalagay po dyan na yung sa baba niya, NP, NP-MT. So, ibig sabihin, non-professional, manual transmission, at saka automatic transmission. Ngayon, kung ikaw ay professional, ang nakalagay dyan, professionals, ano ka, PL, professional license ang nakalagay dyan. Ngayon, kung non-prof ka, NP ang nakalagay dyan, non-professional. Pag professional ka, PL ang nakalagay dyan. So, yun lang mga kasama, no? Sana makatulong sa inyo itong video nito para makita nyo lang. Diba? 10 years na rin itong akin. Maraming salamat sa inyong papanood. Medyo baguhan pa lang tayo sa pag YouTube, eh, no? Maraming salamat. Sige, bye-bye po. Mabuhay kayo. Huwag niyo palang kalimutan na i-like at i-subscribe ang ating video channel. Maraming salamat po.